Alam nyo ba na tayo ay may CT scan machine sa Ospital ng Maynila? Alam nyo ba meron tayong high-tech na mammogram sa Ospital ng Maynila? Alam nyo ba na may MRI machine tayo? Ultrasound. Hindi nyo alam? Di ba nangutang ako? Binili ko ng mga makinang yun. 3 years ago pa. So bakit ko yun tinatanong? Kasi nalulungkot ako, mukhang hindi naipaalam sa inyo. Kasi ang mga makinang yon, hindi binili para i-display, para magamit ng tao. Kasi nababasa ko yung mga sulat nyo eh. Marami sa inyo sumusulat sa akin. Isa naman tinutugunan ko sa maliit kong kaparaanan. Now, I'm now telling you, avail. Avail ninyo, sa inyo yun. Pera niyo yung pinambili dun eh. Sayang naman, please do share, lalo na sa mga barangay official. Baka kasi may mangailangan na mga kababayan natin. Available yan. Gusto ko nga masira yan eh. Masira sa kakagamit ng taong bayan kaysa masirang naka-display lang.